Magandang gabi sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid sa Panginoon. Sa mundong puno ng kaguluhan at pagod sa araw-araw na buhay, ang pagkakaroon ng oras upang manalangin bago matulog ay isang banal na gawi na nagbibigay ng kapayapaan at proteksyon mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng T Laging Manalangin Bago Matulog, Panalangin sa Gabi, hinihikayat tayo na tapusin ang araw sa presensya ng Ama, na nagpapahinga sa kanyang mapagmahal na bisig. Ngayon, sama-sama nating itaas ang ating mga tinig sa panalangin. Ama sa langit, kami ay lumalapit sa iyo ngayong gabi na may pusong puno ng pasasalamat at paggalang. Ikaw ang dakilang Diyos, ang lumikha ng lahat ng bagay, ang pinagmumulan ng buhay at liwanag. Pinupuri ka namin sa iyong walang hanggang kabutihan at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang Alpha at Omega, ang simula at wakas. Salamat po, Panginoon, sa araw na ito na iyong ibinigay sa amin, sa bawat hininga, bawat hakbang, at bawat sandali ng biyaya. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, ikaw ay nanatiling tapat, nagbibigay ng lakas at pag-asa. Pinapasalamatan ka namin sa mga pagpapala na iyong ibinuhos, sa pagkain sa aming mesa, sa tirahan na nagbibigay ng silungan, at sa mga karanasan na nagpapalakas sa aming pananampalataya. Sa iyong pangalan, kami ay nagpapasalamat ng buong puso. Panginoon Jesus, habang kami ay naghahanda upang matulog ngayong gabi, hinihiling namin ang iyong banal na proteksyon. Takpan mo kami sa iyong dugo, Panginoon, upang walang masamang espiritu o panganib na makalapit sa amin habang kami ay natutulog. Bigyan mo kami ng kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pang-unawa, tulad ng sinabi sa Filipos apat, pito, upang ang aming isipan at puso ay maging tahimik sa gitna ng gabi. Hinihiling namin ang mga himala sa aming buhay, himala ng pagpapagaling para sa mga may sakit, himala ng patnubay para sa mga nawawala sa landas, himala ng pabor at pagpapala para sa mga nangangailangan ng tulong pinansyal o emosyonal. Panginoon, buksan mo ang mga pintuan ng pagkakataon para sa aming pamilya, at hayaan mong ang iyong gabay ay manguna sa bawat desisyon namin. Pagalingin mo ang mga sugat sa aming katawan at kaluluwa, at punuin mo kami ng iyong kapayapaan na nagbibigay ng tunay na pahinga. Sa mga oras ng kawalan ng katiyakan, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming bato at kuta, na nagbibigay ng seguridad sa bawat gabi. Lord, cover us with your wings, tulad ng sa awit siyamnapu't isa, apat, upang kami ay maging ligtas sa iyong pangangalaga. Hinihiling namin ang pagpapala ng pag-ibig at pagkakaisa sa aming mga tahanan, upang ang bawat miyembro ng pamilya ay maramdaman ang iyong presensya.
Bigyan mo kami ng lakas para sa bukas, at hayaan mong ang iyong Espiritu Santo ay magbigay ng inspirasyon sa aming mga pangarap habang kami ay natutulog. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, kami ay nagdedeklara ng iyong mga pangako sa aming buhay. Ipinapahayag namin na kami ay higit sa mga mananakop sa pamamagitan niya na nagmamahal sa amin, tulad ng sinabi sa Roma walo oras tatlumpu't pito minuto. We declare na ang iyong plano para sa amin ay plano ng kapayapaan at hindi ng kapahamakan, upang bigyan kami ng pag-asa at kinabukasan, gaya ng sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa. Panginoon, hayaan mong ang iyong presensya ay manguna sa amin, at ang iyong liwanag ay maging gabay sa aming landas sa gabi at sa araw. Nagdedeklara kami ng pagpapagaling sa bawat sakit, pagpapalaya sa bawat tanikala, at tagumpay sa bawat laban. Sa iyong salita, kami ay nananatiling matatag sapagkat ikaw ang aming lakas at kanlungan. Ipinapahayag namin na ang bawat gabi ay pagkakataon upang magpahinga sa iyong mga pangako, at ang bawat umaga ay bagong simula ng iyong biyaya. Lord, let your angels encamp around us, tulad ng sa Awit tatlumpu't apat, pito, upang kami ay protektado mula sa lahat ng pinsala. Sa pananampalataya, kami ay naniniwala na ang iyong mga himala ay patuloy na mangyayari sa aming buhay, at ang iyong pabor ay laging sumasama sa amin. Ngayon, Panginoon, kami ay nag-intersede hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa aming mga mahal sa buhay. Pagpalain mo ang aming pamilya, ang aming mga magulang, asawa, anak at kapatid, bigyan mo sila ng kalusugan, karunungan at kapayapaan sa kanilang pagtulog ngayong gabi. Para sa aming mga kaibigan at kapitbahay, hinihiling namin ang iyong proteksyon laban sa anumang panganib. Panginoon, alalahanin mo ang aming bansa, ang Pilipinas, sa gitna ng mga hamon tulad ng kahirapan, sakuna, at kaguluhan, bigyan mo ng karunungan ang aming mga pinuno at pagkakaisa ang aming mga mamamayan. Para sa simbahan, ang iyong katawan, hinihiling namin ang pagbabago at lakas upang ipahayag ang Ebanghelyo sa lahat ng sulok ng mundo. Intersede kami para sa mga nawawala, mga may sakit, at mga nagdurusa, hayaan mong maramdaman nila ang iyong pag-ibig at pagpapagaling.
Panginoon, para sa aming araw na darating, bigyan mo kami ng bagong lakas tulad ng sa Isaias forty, tatlumpu't isa, upang kami ay lumipad tulad ng agila. Sa lahat ng ito, kami ay nananalangin na ang iyong kaharian ay dumating at ang iyong kalooban ay maganap dito sa lupa gaya ng sa langit. Sa wakas, Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at tiwala na iyong ibinibigay sa amin. Seal this prayer with your peace, na ang aming pagtulog ay maging matamis at ang aming paggising ay puno ng bagong pag-asa. Kami ay naniniwala na ikaw ay tapat sa iyong mga pangako, at ang bawat gabi ay paalala ng iyong presensya. Kung ang panalanging ito ay nagbigay ng pagpapala sa iyo, hinihikayat kitang ibahagi ito sa iba, sama-sama nating ikalat ang salita ng Diyos. At tandaan na mag-subscribe at sumali sa amin araw-araw, upang patuloy nating hanapin ang presensya ng Diyos tuwing umaga at gabi. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin.